Kada uli nako sa among panimalay, check upon og simhuton na sa akong bana ang akong panty ug tabadiday. Pait kaayo, DJ Sam, kung makabanata og sobrahan kaayo kaseloso. Wa na sa lugar ug di na gyud masabtan ang iyang batasan. Mao na ang kalidad sa akong bana karon. Nga tawgon na lang nato sa pangalang Alejandro. 33 anyos siya, DJ Sam, ug samtang ako 29 anyos pa lang. Tawagan na lang ko sa pangalang Cora. Duna na mi duha ka mga anak nga karon naa na sa kinder ug nursery. Usa ko ka public school teacher, DJ Sam. Kani akong bana nga si Alejandro, kanhi ni siyang habal-habal driver sa bukid, diin ko unang na-assign sa trabaho. Siya ang tagahatod ug sundo sa ako kaniadto, DJ Sam. Hangtod nga nagka-developay naming duha, kay lagi di man malikayan kay pirmi man ming kauban. Si Alejandro dili pod papildi sa itsura. Sa income, seryosohon lang niya ang iyahang nga pagpamasahero, igo-igo pod ang iyang income matag adlaw, DJ Sam. Kana lang, luoy kaayo siya kay usahay maabtan man og ulan. Tapos gikan sa init anang adlaw, maong duulunon jud kaayo og sakit nga pneumonia si Alejandro kaniadto. Mao pud na ang rason nga dihang nagminyo naming duha og nagkaanak, gipaundang na lang nako siya. Imbes nga magbayad mi og yaya para sa among mga anak, siya na lang ang magtimon adlaw-adlaw, DJ Sam, samtang wala ko. Nagkasinabot ra pod mi bahin ni Ana og sakto pod makarelate man siya sa among mga anak kay kaluy-an pod sa Ginoo pulos man mga lalaki. Dili ra kayo siya maglisod sa pag-handle, DJ Sam. Apan sukad nga siya na nahibilin sa balay namo, daghan na kayo siyag satsat. Daghan pod siyag mga balaod sa panimalay. Dapat di ko maabtan og ngit-ngit sa gawas. Ug ang pinaka-weird pa nga iyang ginabuhat, inig-abot na ako sa balay gikan sa trabaho, ginapahubo dayon niya ang akong panty ug iyahang simhuton og duna bay laing baho. Dapat bahong kabahong gyud na, DJ Sam. Kay kung ugaling man manimahong sabon or unsa man nga pahumot, awayan gyud namo ng duha og taman. Kay magduda man na siya nga nihapit pa kog laing laki. Gipahumutan daw nako kay makipagkita man kog lain. Dunay kausa, DJ Sam, nga gikapuno na nako nga sitwasyon. Kani nga panghitabo. Kay nanimahong sabon man nga Safeguard ang akong pudayday. Bago ko mipauli, DJ Sam, kalibangon man kay ko. Nalibang ko daan sa eskwelahan, DJ Sam. O ginasabunan jud nako na akong lubot og Safeguard. Inig human ako kalibang. Apil na po diha ang akong pudayday, syempre. Unya, pag uli nako kay nasimutan pa man niya ang Safeguard.
Ginapamugos gid niya, DJ Sam, nga gikan daw kog lodging house. Grabe na mong away ni adto nga time. Halos magbuwag na gud mi. Ug ang worst pa gyud, DJ Sam, kay nagpalaban siya sa iya mga igsuon og ginikanan. Nagluib lagi daw ko ug ang basihan niya tungod lang ato nga panghitabo. Ug ang wa na jud nako na agwanta nga panghitabo, DJ Sam, dihang mitukar ang akong UTI. Giundangan una nako ang paggamit og panty liner. Pag uli na ako pagkahapon, kapoy kaayo ko. Pag-check sa ako ang bana sa akong panty, DJ Sam, samtang gahigda ko og nakapiyong ko, naa siya'y nakita nga puti daw o white blood. Kana gong normal ra gud nga discharge na to mga babae, DJ Sam. Kabaw mo, samtang ganap unta ko, iya bitaw nang gimumo sa akong naong ang akong hinubo nga panty, DJ Sam. Ang bilahan jud ug giduro-duro ko niya pag-ayo. Cheater daw ko. Nagkatawa na lang ko nga naglagot sa iyaha, DJ Sam. Kay as in, mura naman siya nataranta nga nagtuyok-tuyok na sa amuang balay. Mubalik naman sa sala, muadto sa kwarto, libot-libot na po sa likod sa balay, sige yaw-yaw. Ug wa pa siya makontento. Gidaan niya nga akong panty nga labhunon na sa akong mga ugangan og mga igsuon niya. Ug ipa-judge niya, DJ Sam. Gihikyad ug ipasimhot na niya sa ilaha. Naulaw naglagot kaayo ko. Ug pagkaugma ni ana, DJ Sam, sayo sa buntag, niabot ang akong ugangang babae intawon ug igsuon ni Alejandro nga babae. Nangutana sa nahitabo ug i-explain pod nako ang tanan. Nangayo silag dispensa sa ako, DJ Sam, ug sabto na lang daw ang akong bana. Gitabangan ko nilag explain ngadto kang Alejandro. Pero di gyud siya mutuo. Hinuon giingnan mi niya nga nagkasinabot daw mi kaparehas man ming mga babay. Kabalo mo, DJ Sam, magduha na gud ka semana nga magsige siyag hinuktok. Magsigig inom og mga gho. Wa na pud ko niya tinggi duha na ka semana ug magsige na lang siyag pasug-o. Di na pud siya mutapad nako matug kay hugaw daw ko nga pagkababay, DJ Sam. Nagtarong man unta daw siya sa among kaminyuon. Pero masakpan nako siya usahay baya, DJ Sam, no, nga magsige siyag silip sa trabahoan nako. Pero klaruhon lang yun nako ha, nga bisan suko siya nako, bisan ani ang among sitwasyon, galihok gihapon siya sa mga trabahoon sa panimalay ug atimado gihapon mi niya sa mga bata. Kana lang lagi kay wa man ko'y peace of mind. Kay sige na lang man mig-away. Kung naay magyellow sa kuang panty or magbasa sa discharge, mag-explain pa kog taman. Ug dugang na pud nas among awayanan. Balik-balik na lang, DJ Sam. Mao nang kung kamo daw bi ang naa sa akong kahimtang. Kayahon pa ba ninyo ni? Or maguba na gyud ang inyong pamilya? Luoy pud ang akong mga anak, DJ Sam, kung mauhon. Mao nang naglibog jud ko.
Gusto pud kong makadungog sa inyong mga opinion ug advice kalabot aning akong sitwasyon. Palihog lang kog comment sa comment section kay ako nang pambasahon. Salamat kaayo daan, DJ Sam, sa pagbasa. Imong sender, Teacher Carol.